Hi mga kalutong bahay! Ngayon po magluluto tayo ng ginataang santol. Mga ingredients. First, igisa natin ang bawang at sibuyas. Then, ilagay natin ang giniling. Igisa ng maigi. Next, ilagay naman natin ang bagoong alamang. Next, ilagay na natin ang santol. Igisa natin for three minutes. Next, lagyan natin ng konting patis pampalasa. Next, lagyan natin ng konting tubig.
Santol.
Takpan and let it simmer for three minutes. After three minutes, ilagay na natin ang gata. Next, lagyan natin paminta pampalasa. Then, ilagay na natin ang siling green. Let it simmer for another three minutes. Pag okay na, pwede na natin siyang hanguin. At ito na ang ating finished product.
Wow.
Yan, napakasarap. Sili. Napakasarap. Oh my God. Sarap. Ayan.
Ito na ang ating finished product ng ginataang santol. Ang sarap. Hmm.
Thank you guys for watching, and please follow, share, and like for more recipes. Thank you. Bye!